Vem, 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 vai começar. Ai, cadê minha chupeta? Ah, toma, tá.
Pinatulan ni Angel Locsin ang kanyang basher na nagkomento ng pagkadismaya kung paano umano nito tratuhin si Luis Manzano sa kanilang relasyon. Sa nasabing komento, sinabi ng basher ni Angel na may account name na Simply Louis Jail na nagpapapansin si Luis sa aktres, ngunit hindi ito pinapansin ni Angel kung kaya't nasasaktan umano silang mga fans ng aktor. Bumabalik na naman umano si Angel sa dating gawin nito tulad ng ginawa umano nito sa kanilang relasyon noon ni Luis. Dahil dito kung kaya't na high blood si Angel at tinawag na siraulong frog ang kanyang basher. Idinagdag pa ni Angel, nakaka-block pa lamang niya ng isang account nito, ngunit gumawa umano ito ng panibagong account para lamang i-bash siya. Sinabi pa ni Angel na nagagalit ang kanyang basher dahil wala itong makuhang impormasyon tungkol sa kanilang relasyon ni Luis, ngunit wala umano siyang intensyon na magbigay dito ng impormasyon. Sa huli ay sinabihan ito ng aktres na "Get a life." At yan aking balita. Ako naman si Attorney ang inyong kaliga sa mundo ng showbiz.
Vem, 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 vai começar. Ai, cadê minha chupeta? Ah, toma.